Uy! Jackpata uy, kwarta-kwarta jud.
Hoy, unsa man na? Kita ko ato ba?
Eh, uloy!
Hmm, wala gihapon kita kay nako to ba na kay gisuksok sa imong bulsa.
Stilan, wala ra man god.
Wala gihapon naman kay tinag one hundred. Unsa man, mutugan ka dili isumbong di kang papa ron.
Naagol pero alag sabang papa.
Naar man di di ay kinawat ta nimo ba?
Unsa kinawat nga nakit-an ra man ako ni dire.
Kinitan man na tungaan na to dabi.
Ah, grabe naman ang tungaon oy. Ako may nakakitaan eh.
Dili lagi na nimo tungaan, sumbong na jud ang papa ron.
Kan siya po na kong tungaon na to ni eh. Ako ba nakakitaan eh.
Gaya na tag one hundred be.
Ako ang one hundred uy, fifty ra.
one hundred na lagi para dito kay sumbong ni papa.
Siya, bantay sumbong ka ni Papa. Oh, one hundred oh.
Abi be, naram day na.
Basta ay saba ni Papa, bantay ra jud ka.
Mati na. Pa, pa, nakasumbong nimo pa ba?
Oh, unsa man na?
Pa, daghan kay kwarta si Dili to pa. Ako duda to ba no kay kinawat to.
Pastilan. Asa man siya ron?
Narito pa, naghihabi pa kwarta perting hambuga.
Pandamay ning bataa. Nang hilabot na po to ba? Bantay na kita sa kuwa itong bataa to.
two, three, four, five, five, six.
Ay, ati ning bataa nang hilabot gilay ni. Psst, huy, kadaghan ba ng kwartahan na?
Ay, lagi pa, kinitan ra nako ni.
Kinit-an si mong kabuang. Asa man ka nanguha na?
Wala lagi pa, kinitan ra lagi nako ni. Isa may nagtugan nimo nga naa ko'y kwarta.
Imong manghod, nag-istorya sa kuwa.
Na, gitagaan dito na one hundred pa para di tumsumbong.
Hmm, ngano bitong dili ka makitunga, sumbong nun ng papa.
Bata kab, gitagaan dito ka one hundred ha para di ka mutugan ni Papa.
Sos, kagamay ra ng one hundred.
Psst, may, may ng kwarta be. Dili ka pwede may dawid bata pa ka ng dako kini kwartahan ni di pwede.
Be, ba, tagi kong fifty pa be. Ako ba nakakita ana?
singkwenta. Paghilom, daghan kita utang.
Uy, taaga kwartang Papa.
Psst, Wen, dali sabi, sugoon sa taka kadali.
Unsa man pa?
Bayari sa tong utang sa tindahan ka, kay basin paninglan na to, basin nga taka utang nito usab.
Kwarta pa be.
Oh. Pastilan, natagak akong kwarta ba?
Tapos pa, wala na laing hilabtanon. Mong anak na si Junior.
Ngano nakabalo man kabi nga si Junior may nakuha.
Pa, nagtuwa pa, oh. Nagpalit og saging og kindi, sige kaon-kaon.
Pastilan gining Junior na koy. Mitukar na yung kasipat ba?
Mm, na.
Pertik nimo si patang bataa ka, ha? Gikuha ra nimo akong kwarta, ba gipalit ra nimo og saging ba?
Wala pa.
Wala si mong kabuang, idasok hinuunta ka diha.
Haha, kwarta kwarta.